Shoutout mga Kalingap partners at mga Kalingap viewers, saan man panig ng mundo kayo naroon. Maligaya at mapagpalang araw sa inyong lahat dyan. At shoutout din sa mga kadanjoy ko dyan. Sa Danjoy Founder, sa grupo ni Bobby TV 143. At ganoon din sa Danjoy Kilig Overload, shoutout sa inyong lahat dyan sa grupo ni Bopil Mix Vlog. At sa iba pang mga grupo ng mga makadanjoy, shoutout sa inyong lahat dyan. Gusto ko lang kayong kumustahin, mga kadanjoy. Kumusta na ang ating mga nanlulupaypay, mga nanghihinang mga katawang lupa noong mga nagdaang araw? Malalakas na ba tayo ngayon? Masisigla? Ramdam ko po yung inyong naramdaman noong mga nakaraang araw na wala tayong napapanood. Hindi na tayo nakakapanood ng Danjoy Love Team. Tayo'y nanghihina sapagkat ika nga, yung pong panonood natin ng Danjoy, ito ay atin ng vitamins. At sa pamamagitan ng ating panonood ng Danjoy Love Team, tayo ay nagiging masaya. At dahil sa kasiyahang yan, sumisigla yung ating mga katawang lupa. Kaya ngayon, kumusta na mga kadanjoy? Na-recharge tayo? Kasi nakapanood tayo sa video ni Andy Kayakap. Kaya shoutout kay Andy Kayakap, ikaw ang hero ng Danjoy ngayon. Salamat sapagkat hindi nag-atubili si Kalingap Andy para puntahan si Joy Diwata at alamin kung ano ba ang dahilan. Bakit si Joy Diwata nitong mga nakaraang araw ay hindi nakakadalo ng ilan sa mga okasyon ng Kalingap at nito ngang huli ay doon sa practice ng Kotilyon. At ito ang naging kasagutan ni Joy Diwata. Mapapanood natin ito sa video ni Andy Kayakap. Kaya hihiramin muna natin itong maiksing video ni Andy Kayakap para mapanood natin ang kasagutan ni Joy Diwata. At bago natin yan puntahan, shoutout muna sa ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang. Ganon din ang kanyang may bahay na si Ate Eda Vlog. At siyempre si Kalingap Rab, ang viral ngayon at nagpapaviral sa lahat ng mga pinupuntahan niya, mga beneficiaries. Kaya't patuloy natin suportahan si Kuya Val Santos, Ate Edna at si Kalingap Rab. So eto na, wag na natin patagalin. Puntahan na natin yung video ni Kalingap Andy at panoorin natin yung kasagutan dito ni Joy Diwata.
Kasi po, maghapon po yung simula, ano niya, alas 8 hanggang alas 6. Nasa school po.
Alas 8 ng ano?
Ng umaga po hanggang Oh, hanggang 6 po.
Alas 8 ng umaga. Hanggang 6 ng Gabi na.
Ng gabi po. Tapos pag dadating po namin, syempre, pagod po, natulog muna.
Pagod.
Tapos, oh, natulog. Tapos pagising po, maggagawa po ng assignment o magre-review, magsusulat. Ganun po ang araw-araw na ano, ginagawa po namin.
Eh, itong mga nagdaang araw, mapurya kahapon, sa kanong isang araw, kasi ang dami nagtatanong sa akin na, "Uy, Andy, bakit, alamin mo nga kay Joy kung anong dahilan, bakit hindi siya naka-attend nung may practice. Bakit, anong dahilan, Joy?"
Kasi po, nung, ano po, nung parang isang linggo po kaming, ano eh, nagang review po. Tapos, ano, Huwebes, Biyernes, Sabado, wala po talaga kami tulog magdamag niyang. 3 days po kami walang tulog kahit itanong niyo po dun sa pinsan ko kay Justin.
So mga kalingap, no?
Review po kami. 3 days po talaga kami walang tulog. Minsan po alas 3 na kami natatapos mag-review. Nagang kabisa po kami ng mga body parts, ganyan. Kaya ano po, yung linggo po, yun na po yung ano namin, ng umaga, busy pa rin po kami, nung nag-review pa rin po kami para, kasi po ang i-examine po namin yung major subject namin, anatomy and physiology. Eh, yun po yung pinakamahirap sa subject po namin.
Alam mo,
So iyon naman pala ang dahilan kung bakit si Joy Diwata ay hindi nakakadalo sa ilan sa mga okasyon ng Team Kalingap at ganun din itong huli sa Cotillion, yung practice, ano. Ang dahilan ay talagang subsob siya sa pag-aaral. Biruin nyo mula Lunes hanggang Sabado yung kanyang pasok. Pagkatapos, pagdating sa bahay dahil pagod, matutulog at paggising, gagawa ng homework at pagkatapos magawa ng homework, andun din yung kanyang pagre-review. Kaya ito, sa mga supporters ni Joy Diwata, ng Danjoy, ito na yon. Subsob siya sa pag-aaral. Kita nyo naman, doon nga napanood ko kay Ma'am Bopil. Hindi ba kayo naaawa kay Joy Diwata? Ito siya, oh, nakasubsob. Tingnan nyo ito sa picture na ito. Halos nakatulog na siya sa pagod sa kanyang pag-aaral. Kaya dapat patuloy pa tayong suporta. Kasi yung ating suporta, yung 100% nating suporta, mga kadanjoy, yan ay nagpapalakas kay Joy Diwata. At lalo pa siyang gaganahan sa kanyang pag-aaral. Kaya mga kadanjoy, support, support, support. So iyon naman pala ang dahilan kung bakit siya hindi nakakadalo sa ilan sa mga okasyon ng Team Kalingap. At nito nga huli, yung dapat na practice na kotilyon para sa birthday ni Pau. So iyon. Dito nga makikita nyo si Joy Diwata nung pinuntahan ni Kalingap Andy at ng nanay niya, halatang-halatang bagong gising. Ngayon pa lang nagbabawi si Joy Diwata do sa pagod niya. Talagang pinagtutuunan niya ng pansin itong kanyang pag-aaral sapagkat sabi niya nga rito, gusto niyang suklian ng maganda yung mga tulong na binibigay ng mga supporter sa kanya, tulong ng mga sponsors, tulong na binibigay ni Kalingap Rab, di ba? Napakabuti talaga ni Joy Diwata. Gusto niyang suklian ng mga mabubuti, magagandang bagay yung lahat na natatanggap niya. Yan ang ating prinsesa ng Kalingap, si Joy Diwata. At ito, may bonus pa doon sa kanyang exam. Nung tinanong siya ni Kalingap Andy na, kumusta ang iyong exam? Ano nakuha mo? Ngumiti lang siya si Joy Diwata. Sabi niya, okay naman, tama lang. Alam niyo po, yung okay naman, tama lang, pero ang totoo niyan, may nagsiwalat kung ano ang nakuha niya sa exam. Ito yung nagsiwalat nito, siyempre, proud siya. Proud siya kay Joy Diwata. Hindi niya napigilan na ito eh sabihin.
Para kay Joy, sa tingin ko ayaw niya yung pagmalaki eh. Talagang mapagpakumbaba itong si Joy Diwata. Ayaw niya yung pamalita kung ano ang nakuha niya sa kanyang exam. Pero dito sa taong ito talagang proud na proud siya kaya hindi niya napigilan. Kaya dito ko napanood kung ano ang nakuha niya sa exam. Top 5 pala siya. Eto, panoorin natin yung video ni Kalingap Dan.
Proud of Joy kasi nasa top 5 siya ng wow, grabe! Shout out, grabe, top 5. Yan po ang ano, resulta ng mga pagsisikap ni Joy sa kanyang pagpupuyat, porsigido talaga.
Di ba, mga kadanjoy, yung mga ilang araw na tayo ay nagtataka, napapaisip na ano ba ang nangyayari kay Joy Diwata. At ito pa mga kadanjoy, merong nagbulong, merong nagbuking. At ano itong binuking na ito? At sino yung nagbuking? Ito si Nanay Imelda. Ano ang sabi ni Nanay Imelda? Napapansin niya raw kay Joy Diwata, eh parang ito'y in love. <laughs> In love daw si Joy Diwata. Ang sabi ni Nanay Imelda. Ito, panoorin nyo ito.
Wala ka ba na napapansin kay Joy?
Ay, may napapansin ko, Kuya Andy, kay Joy ay ano, ang taba niya ngayon, saka sabi ko, siguro Kuya Andy, ano na yon, in love na.
<laughs> Saka lalong gumanda.
Oo. Gumanda, Kuya Andy, in love na yon, Kuya Andy.
Yan mga kababayan, In love na raw sabi ni nanay.
Opo. Ah, may nagpapasaya na siguro, Kuya Andy, sa kanya.
Ay,
Ayun, bilang isang ina nga naman, nakikita niya, napapansin niya kay Joy Diwata yung mga kilos niya, no? Na talagang si Joy Diwata eh, in love. So ano mga kadanjoy, happy na tayo? 100% na tayo na talagang masaya. At mga kadanjoy, para maging 100% din po yung aking pagka-happy, paki-like and share na rin po yung video na ito. At sa mga naririto po na hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe na rin po at huwag niyo kalimutan lagi i-like and share ang ating mga videos. So hanggang dito na lang po mga kadanjoy. Mapagpalang araw sa inyong lahat at God bless sa ating lahat. Paalam!